Paano nga ba kung naging masama si Naruto? Ano nga ba ang magiging kinabukasan ng Konoha at buong mundo ng mga ninja? Halimbawa na lang natin mga tropa na dahil nga na kay Naruto nakakulong si Kurama, lahat ng mamamayan ng Konoha ay galit at kinamumuhian nga siya. Hindi tulad nga sa kwento na kahit may mga taong ayaw kay Naruto may mga tao pa din na tanggap siya. Na hindi nga siya tinitignan bilang isang Q B at banta sa Konoha bagkus kinikilala nga siya kung sino siya at mga talento na naipakita niya. Pero dahil nga nandito tayo sa what if kung naging masama si Naruto na ang magiging dahilan kaya unti-unting lalamunan si Naruto ng galit at pagkamuhi sa lahat ng tao sa Konoha. Sigurado nga ako mga tropa na sobrang laki talaga ng magiging pagbabago sa takbo ng kwento ng Naruto. Dahil maaari nga umalis si Naruto mismo sa bayan ng Konoha. O baka mas malala pa nga ang mangyayari dahil paniguradong magwawala si Naruto at gagamitin nga niya ang kapangyarihan ni Kurama para wasakin ang buong bayan ng Konoha. Pag nangyari ngayon ay marami na namang taong mamamatay at siguradong ang buong bayan ng Konoha ay mala-impyerno na ang kakahinatnatan neto. Sige, sabihin na natin mga tropa na umalis nga si Naruto sa Konoha pero hindi nga ibig sabihin neto na hindi pa rin siya gagawa ng kaguluhan. Sapagkat sigurado nga ako mga tropa na aanib nga si Naruto sa Akatsuki. Kung iniisip nyo nga mga tropa na kaya sasali si Naruto sa Akatsuki ay isusuko nga niya ang sarili niya. Para hindi na mahirapan ng Akatsuki na tuparin ang plano nila ay doon kayo nagkakamali. Dahil sa tingin ko nga ay ang mangyayari ay paniguradong mas malala pa sa iniisip nyo ngayon. Dahil sa tingin ko nga ang talagang mangyayari ay sasali si Naruto sa Akatsuki hindi para isuko ang sarili niya. Aanib siya sa Akatsuki para magpagamit sa Akatsuki. Oo mga tropa, feeling ko nga ganito talaga ang mangyayari. Magpapagamit nga si Naruto sa Akatsuki at magkakaroon nga ito ng mga misyon at partner sa Akatsuki. Pero syempre para sa akin lang naman ang lahat ng mga sinabi ko sa inyo mga tropa dahil alam ko at alam nyo din na never talaga mangyayari ta. Dahil kahit lahat nga ng tao ay galit at kinamumuhian siya, gumagawa pa din siya ng paraan para lang ipakita sa iba na may silbi at may kaya siyang gawin para ipaalam sa iba na hindi siya yung tipong tao na walang kwenta ang buhay at walang pangarap. Well, dito ko na siguro tatapusin ang maikling video natin na paano kung naging masama si Naruto. Kung may mga kasagutan at may mga gusto nga kayo na idagdag sa video natin ngayon ay huwag kayong mahihiyang mag-comment dyan sa baba. So yun lang mga tropa, maraming salamat sa panonood, peace out.